Isang bagay na tanong ng lahat, tayo ba'y nag-iisa sa universe? Sa kabila ng pag-advance ng ating technology at kaalaman, ay wala tayong siguradong sagot sa tanong na iyan. Marami nang nabanggit sa channel na ito tungkol sa mga bagay na maaari maiugnay sa mga aliens o extraterrestrial. Pero ang listahang ito ay ang sinasabi ng ilan na malaking patunay na tayo'y hindi nag-iisa sa universe. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na sa Random Pinas. Matagal nang usap-usapan ang koneksyon ng Ancient Egypt at extraterrestrial, at pamilyar na ang karamihan sa espekulasyon na may kinalaman ng mga aliens sa paggawa at disenyo ng Egyptian pyramids. Naniniwala ka man o hindi sa theory na iyan, ay may isang bagay na sinasabi ng karamihan na isang malaking senyalis na bumisita ang mga aliens ng mga panahong iyon. Ang Egyptian hieroglyphs. Ito ay isang symbolic alphabetic form ng pagsusulat. Isa sa pinakainteresanteng hieroglyph na nadiskubre na sinasabing may koneksyon sa mga extraterrestrials ay ang 2 to 3,000 years old na hieroglyph na kilala bilang Abydos Helicopter. Nakita sa isang ancient temple na ginawa ni Seti I sa Abydos, Egypt. Kung titingnan mo ito, anong una mong makikita? Walang duda mukhang helicopter ang isang ito. Ito na may mukhang bangka o yate. Ito na may parang ship. Sinasabi naman ng ilan na ito raw ay mukhang futuristic ship o glider. Nakita ito sa isang stone slab na sumusuporta sa kisame. Pinag-aralan ito at ang konklusyon ng mga eksperto ay isa lamang itong accidental illusion. Pinatungan lamang daw ng plaster na may bagong hieroglyph ang slab para patungan ng dating nakasulat dito. Tapos ay hindi na ito muling pinag-usapan pa. Pero may mga researcher na hindi matanggap ang paliwanag na ito. Sinasabi nilang kung gusto lamang palitan ng mga Egyptians ang writings ay papalitan lamang nila ang buong slab at hindi nila ito basta-basta papatungan lamang. Pinaniniwalaang inukit muna ang hieroglyph habang nasa lapag pa ang slab bago ito ipinwesto sa kanyang kinalalagyan. Kaya't kung babaguhin ang writings ay mas madaling palitan na lamang ang buong slab, mag-ukit muli ng bagong hieroglyph bago ito ilagay sa kanyang pwesto. Meron ding mga taong hindi naniniwala at all na may kinalaman ang mga ito sa ancient technology. Sinasabi nilang kung merong mga modern vehicles noong panahong iyon ay sigurado mas maraming ebidensya ang makikita tungkol dito at hindi yung sa iisang inscription lamang ng iisang stone slab. Magandang punto rin naman yan. Pero ikaw, Anong tingin mo sa mga misteryosong hieroglyphs na ito? Patunay ba ito ng mga aliens na bumisita sa ancient Egypt o coincidence lamang ang mga ito? Palaging interesting kapag ang isang astronaut ang nagsasalita tungkol sa existence ng aliens. Ito'y dahil kung merong mga taong malaki ang chance na makakita ng extraterrestrial, ay sila yon dahil sila'y nakarating na at naglalakbay sa space. Sinasabing kapag ang isang astronaut daw ay nakakita ng UFO o extraterrestrial, ay pinagbabawalan daw silang sabihin ito sa publiko. Pero hindi niya napigilan ang ilan sa kanila para magsalita tungkol sa mga encounters nila sa mga aliens. June 1965, dumaan ng Hawaii ang astronaut na si Ed White at James McDivitt gamit ang Gemini spacecraft. Sinabi nilang nakakita sila ng isang strange-looking metallic object na may long arms. Kinunan nito ng litrato ni McDivitt, ngunit sinabi niyang hindi daw ito na-capture ng maayos kumpara sa kung ano ang kanyang nakikita. Dahil daw siguro sa glare at maruming bintana. May mga nagsasabing nakunan din daw niya ito ng video, ngunit hindi na ito na-release. Sinabi ni McDivitt na ine-exaggerate daw ng mga UFO enthusiast ang kanyang istorya, ngunit ina-underestimate din daw ito ng mga debunkers. Isang sighting muli ang naganap December ng taong iyon. Ang mga Gemini astronaut na si James Lovell at Frank Borman ay nakakita ng unidentified spacecraft mula sa kanilang capsule. Sinabi sa kanila ng Gemini Mission Control na ang nakikita nila ay ang final stage ng sarili nilang booster rocket. Ngunit kinumpirma ni Frank na nakikita niya ang booster rocket at ang unidentified object ay ibang bagay. Kung ano man ang kanyang nakita ay misteryo pa rin hanggang ngayon. Naniniwala ka man o hindi na ang moon landing ni Neil Armstrong at Buzz Aldrin ay totoo o hoax, ay may mga reports na parehas daw silang nakakita ng mga alien base sa moon. Ayon sa mga unconfirmed reports, si Neil at Buzz daw ay nakakita ng mga UFO pagkatapos silang maglanding sa moon noong July 21, 1969. Ayon sa isang former NASA employee na si Otto Binder, isang unidentified radio receiver daw ang naka-intercept ng usapan ng NASA at ng mga astronauts. Narinig ko na ang sinasabing audio leak radio communications na ito, ngunit hindi ko na siya makita pang muli sa aking pagre-research. Pero ito ang ilan sa sinasabi sa transcript ng radio communications na ito.
What the hell was it? That's all I want to know. What's there? These babies are huge, sir. Enormous. Oh my God. You wouldn't believe it. I'm telling you, there are other spacecraft out there, lined up on the far side of the crater edge. There, on the moon.
Watching.
Ayon sa isang former naval officer at Russian UFO researcher, sinabi daw ni Neil Armstrong sa Mission Control na may dalawang misteryosong objects ang nag-oobserba sa kanila sa kanilang paglapag. Ngunit sinensor ang mensaheng ito at hindi na narinig ng publiko. Dahil ang NASA ay kilalang ahensya na nagtatago ng impormasyon sa publiko, marami ang naniniwala na alam nila ang existence ng mga aliens. At ang isa sa pinakapinag-usapang NASA cover-ups ay ang kay Dr. Edgar Mitchell. Parte siya ng Apollo 14 space mission noong 1971 at sa kanyang dalawang lunar missions ay naglagi siya sa moon ng 33 hours. Sinabi ni Dr. Mitchell na aware siya sa ilang UFO visits sa kanyang career, ngunit lahat daw ng ito ay nagkaroon ng cover-ups. Sinabi niyang ang mga description daw ng mga nagtatrabaho sa space agency sa mga aliens ay little people who look strange to us. Sinabi niyang mas sophisticated ng malayo ang kanilang technology kumpara sa atin. At kung hostile daw ang mga ito, ay malamang ay kayang-kaya nila tayong ubusin. Sinabihan din daw siya na ang pinaniniwalaang UFO crash incident sa Roswell noong 1947 ay totoo at kaya ito pinagtakpan ay para hindi malaman ng Soviets ang craft technology na ito at dahil hindi daw alam kung mapanganib o hindi ang nag-crash na UFO. Nagkomento ang NASA sa mga sinabi ni Dr. Mitchell. Sinabi nilang hindi sila nagtatrack ng kahit anong UFO at hindi sila involved sa kahit anong cover-ups ng alien life. Nirerespeto nila si Dr. Mitchell, ngunit hindi daw sila parehas ng opinyon sa usaping ito. Sa kabila nito ay ini-insist ni Dr. Mitchell na totoong may aliens at may mga alien spacecraft na bumibisita sa ating planeta. Isang usapin pa sa bagay na ito ay ang live feed ng International Space Station. Marami kasing nakakapansin na madalas napuputol ang feed ng NASA sa tuwing may makikitang kakaibang object sa kamera. Noong 2014, pinutol daw ng NASA ang live feed ng kamera ng space station sa pagkakataong may nakitang misteryosong UFO na nag-hover sa Earth. Sinasabi ng mga UFO watchers na ang pagkat ng feed sa pagkakataong may nakikitang kakaiba ang kamera ng space station ay patunay daw na may itinatago ang NASA. Sinasabi ng ilan na ito raw ay buwan o lens flare. Ang iba naman ay naniniwalang UFO ito. Ano paman, ay medyo nakakapagtaka ngang napuputol ang live feed sa tuwing may ganitong pangyayari. Maaari rin namang coincidence lamang ito dahil hindi maiiwasan ang technical difficulties. O pwede rin namang may nalalaman silang hindi natin alam. Anong sa tingin mo?
Kahit na maraming hindi naniniwala sa mga UFO o alien photos at videos na kumakalat sa internet, marami pa din nagsasabing sa laki ng universe ay imposibleng walang ibang buhay dito bukod sa atin. Para maintindihan kung bakit sinasabi ng mga tao na malamang ay may ibang buhay sa universe, ay kailangan mo munang maintindihan kung gaano ba talaga kalaki ang universe. Ang pinaniniwalaang diameter ng observable universe ay 28 billion parsecs. Nasa 93 billion light years yan. Ang isang light year ay halos 6 trillion miles. Kaya't 6 trillion miles times 93 billion, yan ang laki ng diameter ng universe. Pero ng observable universe pa lang yan. At ito'y hindi dahil sa wala tayong technology na makakapag-observe ng mas malayo pa. Ito'y dahil sa ang light mula sa mga objects labas ng observable universe ay hindi pa nakakarating dito sa Earth. Sa lahat ng iyan, pinaniniwala ng mga astronomers ng University of Auckland na merong 56 trillion exoplanets sa observable universe. Sa tingin mo ba ay isa lang sa 56 trillion planets na yan ang may buhay? Naniniwala ang ilan na may mga civilization na nag-i-exist sa mga Earth-like planets. At ang iba nga'y naniniwalang tayo mga bakterya lamang ng ibang life forms. Andyan pa ang posibilidad ng infinite o multidimensions. Naniniwala ka man o hindi sa mga theories na yan, ay hindi maikakailang nakakamangha ang buong universe at napakarami nating tanong tungkol dito. Kahit na konektado ito sa idea ng cover-ups ng NASA, ay nararapat lang na bigyan natin ng sariling puwang sa listahang ito, ang Men in Black. Ang Men in Black ay pinaniniwalaang government agents na nanghaharas at nananakot ng mga UFO at alien witnesses para manahimik ang mga ito sa kanilang mga nakita. Maraming mga kwento tungkol sa kanila at misteryo pa rin kung sila ay totoong nag-i-exist, at kung totoong nag-i-exist sila ay malaking patunay daw ito na may mga bagay na hindi gustong ipaalam sa atin ang gobyerno. Kahit na hindi makumpirma ang existence nila ay maraming naniniwala na naka-encounter nila ang Men in Black. Halimbawa ay si Dr. Herbert Hopkins, isang respetadong family physician sa Old Orchard Beach, Maine. Pinag-aaralan niya ang isang UFO case noong September 1976 nang may tumawag sa kanya sa telepono. Nagpakilala daw ito bilang isang representative ng New Jersey UFO Organization.
Nagsabi ang lalaki kung maaari daw ba siyang pumunta sa tahanan ng doktor para pag-usapan ang UFO case. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay tumayo si Herbert para buksan ang ilaw at ikinagulat niya na makita niyang nasa loob na ng bahay ang lalaki at papanik na ito sa hagdanan. Gulat na gulat si Herbert na makita ang lalaking nasa loob na ng kanyang bahay sa napakabilis na panahon at mas lalo niyang ikinagulat ang itsura nito. Sinabi niya sa isang interview na naka-tailored black suit, black shoes, black socks, black shirt na may black tie at black din ang sombrero nito. Sinabi niya sa reporter na wala itong buhok, walang kilay at walang pilik mata. Sigurado rin daw siyang naka-lipstick ito dahil nang pinunasan niya ang kanyang bibig ay nagmansa ang lipstick sa gloves ng lalaki. Parang machine din daw ito kung magsalita. At habang pinag-uusapan nila ang UFO case ay sinabi ng lalaki na sirain ni Herbert ang lahat ng ebidensyang nakalap niya. Bigla na lamang daw itong tumayo at sinabing mahina na ang kanyang energy kaya't kailangan na niyang umalis. Ikinatakot ni Dr. Hopkins ang pangyayari at ang nangyari ng gabing iyon ay malaking misteryo para sa kanya. Isa pang kakaibang kaso ay nangyari noong October 14, 2009. Dalawang witness ang nagsabing nakakita sila ng triangular unidentified object sa labas ng hotel. Isang UFO case ang binuksan. Makalipas ang ilang linggo, dalawang unidentified men in black ang bumisita sa hotel para hanapin ang dalawang UFO witness. Wala ang dalawang witness sa mga panahong iyon, kaya't hinaras ng dalawang men in black ang mga hotel staff ng halos kalahating oras bago umalis ang mga ito. Sinabi rin ng mga nakausap ng mga men in black na walang buhok, walang eyebrows at walang eyelashes sa mga ito. Malaki at kakaiba rin daw ang kanilang mga mata at hindi kumukurap habang nag-uusap sila. Sa kabila ng mga ito, walang matibay na ebidensya kung totoo o hoax ang mga video footage at mga reports na ito. Sadyang mahirap patunayan kung meron ngang Men in Black na pumipigil sa pagkalat ng mga UFO at alien information. Ang sigurado ako ay walang Men in Black sa Pilipinas. Sadyang napakainit ng ating bansa para magsuot sila dito ng black suit at black hat. Anong masasabi mo sa listahang ito? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.